twenty thirteen huling nanungkulan bilang punong barangay ng Dominican Mirador si Carol at ngayong taon muli itong nagbabalik. Bagamat kakaupo pa lang niya, puspusan na ang pagpaplano nito sa mga proyekto sa barangay.
Ang gusto natin sa pag-upo uli natin ay sana magawa namin din yung gymnasium, gymna, gymnasium namin with parking. Dahil yun po ang inaasahan ng mga kabarangay namin para nang sa ganun may pagtitipunan yung lahat ng kabataan at saka yung mga tao namin.
Ang bagong barangay kagawad naman ng Barangay Lower General Luna na si Isagani, nais isulong ang pagdaragdag ng streetlight at pedestrian para sa seguridad ng mga residente.
Yung C C T V namin nag-shutdown eh. Yun, isa rin siguro sa unang plano namin by January. Yung sa C C T V. Doon sa, doon nga, doon sa Anido Alley dati, marami doon. Sa ngayon siguro yung mga naninigarilyo, pero sa ngayon nawala na rin eh. Uh, doon lang ang kwan. Dati kasi may mga cases doon na may nagpapaluan ng bat.
Gayon din ang mga bagong upong S K officials.
So my plans are paano ko i-implement yung monthly or weekly visitation for the elderly, especially the sick na nasa home care. And then I was planning also to have a program when it comes to health nila kasi merong monthly program kasi ang health.
Pero bago maisakatuparan ang mga ito, sinanay muna sila ng Department of Interior and Local Government. Dito, ipinakita sa mga bagong upong mga opisyal ang kanilang mga gampanin at mga responsibilidad.
Uh, ginagawa natin to para mapalakas ang kanilang kakayahan upang magawa nilang maayos at mabuti ang kanilang powers, roles, and functions o mga tungkulin na dapat uh, maibigay ng mabuti ang mga serbisyo sa barangay.
Bagamat maraming plano ang mga bagong halal na mga opisyal, malaking hamon sa kanila ang naibigay sa kanilang panahon para magsilbi. Ayon sa D I L G, uupo ang mga bagong halal na mga opisyal ng barangay sa loob ng dalawang taon matapos ideklara ng Korte Suprema na unconstitutional ang Republic Act number one one nine three five o ang paglilipat ng barangay at S K election noong Oktubre ngayong taon.
Sa palagay ko, kung magdo-double time kami, siguro matutupad. Pero sana nga um, mabigyan pa ng gagawing three years para nang sa ganun, magawa talaga yun. Lahat ng mga programa namin, mag, maisakatuparan namin para sa kabutihan ng aming barangay.
We cannot assure na kakayanin natin siya in two years, but what uh, we are assuring right now is at least may, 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 may pagpatuloy yung mga pending na um, Naiwan ng ating former S K Federation at uh, masimulan na naman natin yung uh, atin, yung programs natin. And for two years, it's really a short span of time, but it's uh, a lot of time for us to implement projects and uh, events, uh, especially in, with concerns to the youth and to sports, of course.
Ang pagsasanay ay dinaluhan ng halos six hundred na bagong upong mga barangay at S K officials ng lungsod. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.